Yan, ito na yung aking ampalaya. Papatay na. Oh. Wala na. Patay na sila. Marami na rin ditong napitas na ampalaya. Yan, oh. Nakabalot sila. Uy, may malaki pa dito. Hindi nakita. Ang laki. Ayan, oh, malaki yan. Ayan. So, binabalot lang dito para hindi na, kahit hindi tayo mag-spray, ay matutuloy yung bunga ng ating ampalaya. Ito, marami pa rin bungang pwedeng maibenta. Ayan, oh. So, ito yung kabuuan niya. Ang daming balot. Tiyaga lang sa pagbabalot. Ito, no. Meron pa rin. Oh, sayang, ah. Pisti. Meron pa rin. Ayos. Maganda pa sana yung talbos, oh. Kung may abono. Bubunga pa to yung ampalaya. Kasi maganda pa talaga yung talbos. Yan, oh. May mga bunga pang magaganda. Oh. Yan, oh. Ang dami pang magandang bunga. Ayun, oh. Ayos pa, oh. Ang ganda pa ng talbos.